Kaunlaran. Kailangan ng isang damdamin na naiintindihan ang pangangailangan ng mamamayan. Isang kaibigan na handang tumulong. Isang ina na bukas ang puso para sa lahat. Isang paninindigan na tuparin ang sinumpaang tungkulin, maglingkod at maging liwanag, katulad ng araw na tanglaw ng sambayanan, kaagapay sa kaunlaran. PAGCOR.
Nandito lang ako, inaalay aking buhay. Naghihintay lamang na iyong abutin ang aking kamay. Kasama mo ako sa iyong paglalakbay. Sa bawat oras ako'y iyong kaakbay. Bawat luha at pighati ay papalitan namin ng ngiti. Kapit kamay tayo, o bayan ko. Pangakong iiwan sa'yo, itatanim sa puso ko. Serbisyo muna, o bayan ko.
Siya ang taong handang tumulong sa'yo. Siya yung tipong laging inuuna kayo. Di napapagod, kayod ng kayod, maaasahan, madaling lapitan. Kasama mo sa hirap at ginhawa, karamay mo kapag mayroong problema. Handang tumulong sa'yo, siya'y karamay mo, kasama mo. Siya yung laging kahalubilo, kahit sino ka pa. Siya yung tipong aasikaso sa kalagayan mo. Di siya susuko, siya'y may prinsipyo, ipaglalaban ka kahit kailan pa. Kasama mo sa lungkot at saya, karamay mo, handang makinig sa'yo. Siya'y karamay mo at kaibigan mo, kasama mo. Kapag may kailangan, ano man ito, ready siya, laging handa, okay siya. Kasing along, kabasketball, kalaro mo, kaibigan mo, kakosa mo, kasangga mo, siya'y kaibigan mo, karamay mo, kaboxing, kavolleyball, kalaro mo, kaibigan mo, kakosa mo, kasangga mo, siya'y kaibigan mo, karamay mo, kasama mo. Kasama mo sa hirap at sa hirap at ginhawa, karamay mo, handang makinig sa'yo. Siya'y karamay mo, karamay mo, at kasama mo, Kasama mo. Siya'y karamay mo at kasama mo. Kasama mo.
Ladies and gentlemen, we are now live in the San Vicente Ferrer General Village, Davao City. On the red corner, from Erico Nograles National High School, Anastasio Gallardo. On the blue corner, from Erico Nograles National High School, Mansi Uyanguren. Kanina na Surigao, karon Uyanguren na gini, taga Davao.
Murag murag di taga diri na gyud ni partner.
Partner, mao na sila karon nakadula na nig mga ano sa gawas, no? Sa gawas sa atong uh, dinhi sa Davao.
Oo. Mm.
Murag nakadula na ni sila sa palarong pambansa sa Dibraa o uban pa nga mga invitational.
Wala. Diya. Oh, diya lang sa Dabra, uban pag mga Open Amateur Boxing Championships.
Okay, so mao kana partner, ang naka-blue mao na si Yancy Uyanguren.
Mm, nakapula si Anastasio Gallardo,
Same from uh, National High School, Erico Nograles. Kini partner nagatimbang kini sa forty-two kilos.
forty-two kilos.
forty-two.
Mao sila kay natawag og uh, kiddies, kiddie weight.
Una kasayuran sa tanan kini mga nagdula karon, mga naga-training na ni sa atong uh, A B A P Center o nakita ninyo ang mga mga pamagi unsa sa pagboxing, mga stepping, unsa paglabay sa kumo ngadto sa iyang kalaban o pagsagang. No, ang timing o kini sila naga-training na ni sila partner, no? So makita nimo ang ilang ining ginabuhat dito pag human sa eskwela, human sila ang study ato na sila sa center aron sa pag-training. So ingani mga kaigsuonan, no? Uh, mas maayo ang bata ma-develop sa aning mga talent, mga talento, no? Sa boxing, sa basketball, sa billiard, kaysa ma-develop sa daotang bisyo.
Yes, partner. Dinhi sa amateur boxing, samtang mag-eskwela, mahimo na silang mga Scholars, gani mga estudyante ni diha sa Irico National High School diha sa may Trading Boulevard.
Okay.
So magpadayon uh, sa iyang pag-eskwela.
So makita nato, partner, ang mga ato mga boksingero kung nganong nanahimo na silang mga maayo nga moboxing kay niagi po na silang mga amateur, partner. So i-develop nila. Ingani pod mga ginikanan, suportaran nato atong mga kabataan sa ilang mga hilig, no? Especially kining boxing. So ayaw mo kahadlok kay kining boxing dako kining kaugmaon sa atong mga kabataan.